Nagtatanong si Kobe kung paano naging malambot ang katawan ni Luffy, at ipinaliwanag ito ni Luffy sa kanya. Sa paglaki niya sa Windmill Village, hinahangaan niya ang isang Red Hair Pirates at ang kanilang kapitan na si Shanks na madalas na dumadalaw. Nagnanais siyang sumali sa kanilang tripulasyon, ngunit siya'y tinanggihan. Upang patunayan ang kanyang tapang sa kanila, tinaga niya ang kanyang sarili sa ilalim ng kanyang kanang mata. Matapos ang kanyang hindi matagumpay na pagtitiyaga upang mapasama kay Shanks, kasama ni Luffy ang Red Hair Pirates sa isang bar. Patuloy siyang nananawagan kay Shanks upang tanggapin siya, ngunit tinanggihan siya ni Shanks, na sinasabi na hindi makakapaglangoy ang 7 taong gulang na si Luffy. Nagalit si Luffy at pumunta sa isang silid na may mga kahon ng kayamanan at nakita niya at binuksan ang isang partikular na maliit na kahon. Sa loob ng kahon ay mayroong hindi pangkaraniwang prutas, at gutom na gutom si Luffy, kaya kinain niya ito. Samantala, pumasok si Higuma at ang kanyang gang ng mga mountain bandits sa bar at humingi ng mga inumin. Gayunman, sinabi ni Makino sa kanila na ubos na ang kanyang stock. Nagsorry si Shanks dahil naubos niya ang stock at inalok si Higuma ng huling bote. Gayunman, sinagot ito ni Higuma sa pamamagitan ng pagbasag nito sa counter bilang pag-atake. Si Shanks naman ay nag-react sa pamamagitan ng paghingi ng paumanhin kay Makino at nagsimulang maglinis upang linisin ang kalat, dahilan para tawanan pa lalo siya ni Higuma at magbasag pa lalo ng maraming bagay para linisin ni Shanks bago sila umalis kasama ang kanilang gang. Nakita ito ni Luffy at nagalit kay Shanks, tinawag itong duwag dahil naniniwala siyang dapat lumaban ito bilang tunay na lalaki. Hindi nakumbinsi ni Shanks si Luffy tungkol dito, at habang naglalakad palayo si Luffy mula sa bar, hinawakan siya ni Shanks sa braso. Sa gulat ng lahat, patuloy na naglakad si Luffy na may braso na nag-stretch tulad ng goma. Sinabi ni Luffy na kinain niya ang isang devil fruit na kilala bilang gum-gum fruit na nagpabago sa kanyang katawan sa goma. Sinubukan ni Luffy ang kanyang bagong gum-gum fruit power sa party's bar. Ipinaliwanag ni Makino sa kanya ang kalikasan ng devil fruits, na nagpapakita na walang dalawang magkamukha at na nakakuha sila ng kanilang pangalan dahil ang pagkain ng isa ay epektibong isang kasunduan sa demonyo bilang kapalit sa pagkakaroon ng isang supernatural na kapangyarihan. Ang gumagamit ay tinatanggihan ng dagat at nawawala ang kanilang kakayahang lumangoy. Pagkatapos, pumasok si Shanks sa bar, at habang nakikipag-usap si Luffy sa kanya, dumating pa ang mga tripulante at inanunsyo na sila ay nag-impake ng mga rasyon para sa ilang buwan. Tinanong ni Luffy si Shanks kung kailan siya babalik mula sa susunod na paglalakbay, at ibinunyag ni Shanks na hindi na siya babalik.
Si Luffy sa party's bar nang bumalik si Higuma at ang kanyang grupo, demanding na makuha ang kanilang inumin. Galit na kinonfronta ni Luffy si Higuma sa paraan nito ng pagtrato kay Shanks, na nagdulot ng galit kay Higuma at nagsasabing parusahan siya nito dahil sa kanyang kawalan ng respeto. Dito, dumating si Shanks at sinabihan si Higuma na pakawalan si Luffy. Ngunit hindi ito pinakawalan at ang kanyang mga bandidong sumama sa kanya ay nagpapakita ng pagmamalupit kay Shanks matapos ang kanilang unang pagkikita. Gayunpaman, binaril ni Lucky Rocks ang isa sa mga bandido na humawak kay Shanks ng baril na nagdulot ng kaguluhan. Nagkaroon ng labanan sa pagitan ni Shanks, Rocks, Ben Beckman, at Yasopp laban sa mga bandido at madaling napagtatagumpayan ang mga ito. Sa kabila ng kaguluhan, nakatakas si Higuma na kasama si Luffy. Dinala niya si Luffy sa isang munting bangka sa karagatan upang patayin ito. Ngunit biglang dumating ang isang malaking Sea King na tinatawag ay Lord of the Coast, isang malaking halimaw mula sa ilalim ng tubig at bumaligtad ang bangka. Kinain nito si Higuma habang si Luffy ay lumubog sa karagatan na hindi marunong lumangoy. Subalit, dumating si Shanks at iniligtas si Luffy mula sa tubig. Sumiklab ang galit ng Lord of the Coast at lumapit ito sa kanilang bangka, ngunit mabilis na naiwasan ni Shanks at Luffy ang pagsalakay ng malalaking alon. Tumitig si Shanks sa Lord of the Coast at sinabihan itong umalis, at sa kanyang pagdating ay sumunod ang malupit na halimaw sa kanyang utos. Niyakap ni Luffy si Shanks sa kasiyahan, ngunit naging malungkot nang malaman na nawala ang kaliwang braso ni Shanks dahil sa pag-atake ng Lord of the Coast. Gayunpaman, hindi ito pinansin ni Shanks, itinalaga lamang na ligtas si Luffy. Pagbalik nila sa lupa, nagpaalam si Shanks sa mga tao sa Windmill Village at nagsimula na silang mag-impake para maglayag. Si Luffy ay nagmukmuk sa gilid at nilapitan ito ni Shanks. Sinabi ni Luffy kay Shanks na balang araw maging Pirate King siya. Bilang paghanga sa determinasyon ni Luffy, ibinigay ni Shanks ang kanyang sombrero at sinabing isasauli ni Luffy sa kanilang muling pagkikita. Susunod, ang payaso na hiwa-hiwalay ang katawan. Kung hindi ka pa nagkakapag-subscribe sa aming channel, maaaring pindutin ang like at subscribe button. Maraming salamat sa inyong panunood.